Mm. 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 Sili. Mm. Mm. Sili oh. Mm.
Okay ka lang, tol.
Hirapan nga ako eh. Hindi tayo marunong magkilaw eh. Pero pag pinag-aralan natin.
Yan, pinag napag-aaralan naman yan.
Mm.
Ano to? Ayos oh. Buhay pa, buhay pa. <laughs> Ayos. Oh, oh. Ay, naku po. Matutumba. Dami, dami. Oy, oy, oy. Yan. Ay.
Mga bata, bata, mga bata.
Ay, pa. Walang bali.
Puta ng mga buko mo yan. Ayan, butas. Butas
Binubutas naman ninyo. Ako yung hawak ng isda. Ngayon lang makakatikim ng isdang sariw buhay. Yuhuy! Ayos.
Guys, ha? Malaway, ha?
Yan, ah. Pusa nga daw sa...
Ping! Yan ay, yung mga, yung mga ganyan, oh.
Ang dami.
Mga guys, ha, lumanay talagang iyan. Oo.
Lahat ng may bibigay sa inyo, palang lang malakat inyo na yan lahat.
Oo nga mga guys. Lahat ng bibigay sa inyo. Wow!
Ito guys, oh, nakita namin dito, may nahuli rin kami dito, ah, bugaon, oh.
Na- Nakisali ako ay.
Hmm.
Lakas, puta na. Lakas ni Tiger. Eh, Tiger, gusto rin daw.
Hmm?
Tol, okay ka lang, tol.
Hirapan nga ako eh. Hindi tayo marunong magkilaw eh. Pero pag pinag-aralan natin.
Yan, pinag napag-aaralan naman yan.
Mm.
Ano to? Ayun pa.
Kaya mag-alala, ako na, ako na lang bahala kumain. Pag-aralan niya yan.
Mm.
Hmm.
Oh.
Sili.
Yung kilaw na ano, na bulinaw, ang sarap din talaga.
Sili.
Ang sarap ng kilaw ng kapatid ko niyan.
Sili.
Sarap.
Sili.
Suka, tsaka may ano, may kalamansi. Tapos sili, oh!
Dagdagan natin ng, dagdagan natin ng kalamansi.
Ah!
Sipon ko.
Mm, yun. Mm.
Masarap.
Mm. Asin.
Mabuhay pa oh.
Luya. Mm.
Balat ito.
Bibirahin na.
Ang ganit naman yung ulo.
Yan oh. Mm.
Ay.
Ayun oh. Mm. Luya. Mm.
Ano ba ito? Bibigyan ko sa mga aso.
Sabaw. Mm.
Ito.
Sige,
Sili, sili.
Ito, ano, ayos na ito. Bigyan na ito sa aso.
Mm. Mm. Ito pa, meron pa oh.
Ah, sarap.
Sibuyas. Mm.
Ayos ko. Biniling isda, pinudrip lang eh, no?
Luya, luya. Mm. Mm.
Magkakala tayo, magkakala.
Sili ulit. Mm. Mm. Higop tabaw. Mm. Yan ang kilawin talaga oh.
Isang bilog ba?
Sariwang isda. Mm. Mm, kalman. <laughs> Oh, isa na ang sili oh. Pitong sili yun. Namukbang na.
Isang litro na.
Oh, luya muna.
Ano lagyan, oh?
Mm, mm, isda oh. Mm. Mm.
Ah, sige, twenty.
Ah,
Hindi, Yossi.
yung sili may iwan. Mm.
one point five ba ito? Hindi ano?
Yung luya.
Ay, soft drinks, oh, bumili ka soft drinks.
Mm.
Oh, ang bago.
Aabot naman yan ng ano eh.
Tama na yan.
Mm.
Aabot ba ng three hundred?
Pinanghinawan pala ng tiger ito, kaya masarap.
Oo nga. Ginagawa na tiger, oh.
Kaya ako na.
Tanggal na, laki na kinita, ganito na kinita.
Ay, pinanginawa, inigop ng inigop eh, no?
Huwag niyo itapon.
thirty, fifty.
Yung magagamit pa natin sa usawan doon ay oh. Kaso baka malansa na ano. Ano?
Naubos na yung mga bare-bare mo dyan.
Ako, sige. Kunan mo ako.
Ako, wala na.
Kita nyo naman.
Cut! Peace out.